Yan mga master, oh. Anong laki na naman. Gansu. Yan. Anong lalaki na naman. So yan mga master, for today's video ipapakita ko kung papaano maglagay ng sticker at papaano ba gawin ang kalkaltik mga master. Yung panghuli ng mahimahi, skipjack at yellowfin. Kailangan namin hiwain yung mga sticker mga master na size ayon dun sa mga sukat. Yan mga master, oh. Unang ilalagay mga master yung gold sticker, yellow o gold. Yan mga master, ididikit muna yung sticker. So yan mga master, lagyan natin ng design to, uh, bagong design yan. Uh, katulad nito mga master, oh, may design. Yan. Yan. Kasi yung mga nauna walang design yun. Uh, ito meron. Lagyan lang natin ng guhit-guhit ng felting pen mga master. Sana hindi mapugas ng pandikit. Tulad niya nagawa ko na sampol. Okay lang naman kahit walang ganito mga master. Pampaganda lang to. Yan mga master. Yan is step one mga master, lagay na ng shoes glue.
Medyo napupugas yung ano niya. Pero okay lang yan mga master. Sakto lang. Parang yan mga master. Ah, sa likod talaga ng mahi-mahi mga master. Grabe. Oh. Yan mga master yung pain. Kalkaltik Silver Blue. So yan mga master, ito yung katulad ng gamit namin kahapon mga master. Yan. Yung binunot ni Bogart. Yan, ito lang pagtali nito mga master. Bibilog nyo lang pa ganyan. Tapos susuot nyo yung hook. Tapos suot nyo lang dyan pa ganyan mga master sa butas. Tapos allowance nyo na lang ng ano. Allowance nyo na lang ganyan master. Tapos lock. Ah, sakit ng aking hands. Yan mga master. Dalawang lock plus itong pangatlo ay dalawang doble. Yan mga master. Tapos itong sobra, putulin nyo na lang master. Yan, ganito ang setup ng pagtali mga master. Uh, doon sa mga nag-request. Yan, ito na yung tutorial sa pagtali ng kalkaltik mga master. Yan. Okay. For today's huli mga master, yan ang huli namin mga master. Yan, nagbababa pa si Bugard. Yan pa mga master oh.